Dito naman tayo, pakuyakoy-kuyakoy na naman. Grabe lakas ng ulan. Oh. Tama yan. Kaya yung dagat, Kopiko brown. Ano? Hotel, casino, and restaurant. Yan. Kita ba? Yan. Hotel, casino, and restaurant. Grabe doon sa kabila. Ano? Grabe lakas. Malayo naman yung bagyo, nandun naman sa Bolinao. Tapos dito yung buntot. Ang hirap ng kalagayan. Tayo makapaglinis. Hirap ng buhay. Panay ang ulan. Nakakatamad na nga magsuot ng raincoat eh. Kasi pag magsuot ka ng raincoat, maya, pagdating sa bahay, baklas. Kinabukasan, suot. Pagdating dito, baklas. Sus, nakakatamad na. Kailan pa kaya titigil nitong ulan na ito? Mag-isang buwan na yung ulan na ito. Kasi yung nakaraan, ano pa lang, minsan uminit, tapos uulan. Eh ngayon, dire-diretso. Isang linggo na mahigit, dire-diretso na yung ulan. Bumaha na nga nung Lunes. Lunes ba yun? Lunes ng hapon. Grabe. Kaya mahirap talaga pag tag-ulan. Pag hindi ka naman papasok, gutom. Kita mo naman yung lakas ng hangin, no? Kita mo ng kahoy. Oh. Sumisipol pa yung ano, yung mga cellphone.
Ito, bilib rin ako dito si ate na ito dahil walang katao-tao yan. Konti lang yung tali. Hindi man lang nalalastra. Kaya matibay talaga. Yan siya. Pero yung nakalutang na maliliit, panay ang limas. Okay, maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Bye-bye.